Hi! Hello! Data lang po ang gamit ko kasi hindi pa talaga tapos ayusin ang aming wifi dahil sa nasunugan, naapektuhan po ang linya namin, no? So baka bukas pa po. So gumawa lang muna po ako ng short vlog. At di ko na po matiis eh. <laughs> Ano na naman po kaya itong 12K ghost beneficiaries sa tuition subsidy program na nauungkat, no? Hindi katanggap-tanggap daw para kay Senador Raffy Tulfo. Ang paliwanag ng DepEd na bunga lamang ng clerical error, no? Ang pagkakaungkat ng ghost beneficiaries ng tuition subsidy program ng ahensya para sa mga estudyante ng pribadong eskwelahan. Una na nating hinahanap ang 125 million na confidential fund kay Sara Duterte. Pero meron pa palang tinatawag na 12K ghost beneficiaries sa tuition subsidy program. So, samahan natin si Senador Raffy Tulfo sa pag-ungkat nito sapagkat sobra na. Malaki na ang nalulustay na pera ng bayan sa mga walang kwentang kapararakan at mga pansariling kagustuhan nitong Vice President kuno ng Pilipinas. Ito po ay samot-sari na ang napapabalita na pinagdalhan ng pera. Dahil sa tayo naman po ay walang pakialam sa kanyang pansarili sana, no? Pero sana hindi niya nilulustay ang pera ng bayan para hindi siya mapakialaman. Ngayon, kaya tayo nakikialam o interesado sa mga balibalita na hindi naman talaga katanggap-tanggap at hindi maganda pakinggan, sapagkat ang naririnig natin ay kaimoralan, no? At hindi man natin ito ginugusto na pakialaman, ay makakapakialam ka kasi pera natin yung nawawala at hindi maipaliwanag kung saan dinadala. So dito sa pamamagitan ng pagsubaybay ni o pag-uungkat ni Senador Raffy Tulfo sa 12K ghost beneficiaries, ay atin po siyang samahan dahil meron pa po tayong 125 million na hindi niya maipaliwanag kung saan niya dinala. At dahil po sa samot-saring balita, eh hindi po maiwasang hindi tayo maniwala sapagkat wala siyang maipaliwanag na maganda tungkol sa ating pera na nilulustay ng ganun-ganon na lang habang ang mga kababayan natin ay sobrang hirap sa kanilang pamumuhay. Hindi lang naman po mga kababayan natin, kahit tayo mismo, apektado na sa mga kawalang Saysay na pinagkakalustayan ng ating kaperahan. So, tayo po ay sumubaybay sa mga balitang ito at magkaisa tayo na magsalita kahit sa social media, no? Sapagkat nakikita nyo naman po na kahit papano may nagagawa ang ating mga pagtuligsa, may nagagawa ang ating pakikipaglaban, may nagagawa ang ating mga pagpuna sa mga hindi magandang ginagawa ng mga nakaupong ito, no? At itong si Sara Duterte ang talagang dapat managot ngayon pagdating sa mga perang nilulustay. At si Marcos naman, malamang na talagang walang maipasok na investor dito sa atin. Kung kaya't medyo iba ang naging ano nila, naging sistema, no? Pinipilit talaga nila ang charter change. At hindi po natin yan pwede pabayaan na magwagi sapagkat hindi naman po talaga payag ang ibang senador na yan ay maisakatuparan. At ngayon, pinagtatawanan ni Marcos ngayon si Quiboloy dahil sa sinasabi ni Quiboloy na siya ay ipapapatay, no? Sino ba naman ang tanga na sasama kay Quiboloy sa mga walang kakwenta-kwenta at kapahamakan na idudulot kung sakaling siya ay patayin? Bay, nakakatuwa naman to si Quiboloy. Lahat na lang ay hanap damay, no? Kung ako naman po sa ating mga nasa batas, nasa hustisya, padampot nyo na yan. Nakikipagmatigasan eh, no? Alam niyo kung bakit nakikipagmatigasan yan si Quiboloy? Kasi ang pulis kayang-kaya nila dahil iniisip nila na ang kapulisan ay under nila. Kaya nananakot siya. Okay, thank you
po.